Hello guys, OCNAJ nga pala. Nandito nga pala kami sa SM Fairview para mabili ng mga gamit ni Ningning. Tara, samahan nyo kami. Bali na nga inuna nga namin mamili ng sapatos ni Ningning at napunta nga kami dito sa CLL kasi nga matibay din yung mga sapatos dito at naka-discount pa.
Wow!
At sinulit na nga namin yung discount, binilaan ko na din siya ng rubber shoes para sa pang-PE niya.
Wow!
Yung nakapili na nga kami at dali-dali na nga nagbayad si Mrs. sa counter para bayaran yung mga napili ni Ningning.
Game na.
Yan nga, na-prank pa nga si Ningning, akala niya picture, yung pala video, at pumunta na kami sa National Bookstore para bumili pa ng mga kailangan niya.
Ning!
At dumaan nga din kami sa Ace kasi nga gusto ni Ningning ng mini electric fan, kaya pinapili namin siya at yan nga yung napili niya.
Ano, gusto mo yan, Dadalhin mo sa school mo yan. Pangalan kayo.
At yung nakapili na nga siya at binayaran na nga din ni Mrs. sa counter kung ano yung napili niya. Pero hindi yun yung napili niya, yung malaking electric fan, di po namin kayang buhatin yan. Tinan mo nga, oh, hirap na hirap na nga ako dito sa pagbubuhat sa mga pinamili nila. At sabi ko nga, bago kami umuwi, bumili nga muna kami ng donut at kumain kasi nga nagugutom na din ako. At pinapapili nga ako ni Mrs. ng donut, sabi ko nga natikman ko na yan lahat dati sa basurahan, joke lang. At bumili na nga si Mrs. ng kape, partner sa aming donut. At napaka-thankful nga talaga kasi nga nakakain na namin yung gusto namin at nabibili na din namin yung mga gusto namin. Dati kasi hindi namin kayang i-afford lahat yan. Kaya hanggang dito na lang po. Salamat!
Nice!